Bakit B B M? Oh, tama ka. Ako si Sara Duterte. Oh, bakit? Ano ba yung mga nat- natupad mo sa administrasyon? Ah, oo, no, napabente mo na, napabente mo na pala yung bigas. Bakit? Kaya kong sirain yan. May mga magpo-post dyan ng mga twenty pesos na bigas na yan. Bubulok. Mga bulok. Ay, fake news. Oh, fake news yun. Bakit? Ano pa ba? Ah, eight percent yung itinaas ng ating um, ekonomiya. Mas mataas kaysa dun sa former administration. Bakit? Kaya kong gumawa ng mga fake news. Kaya kong sirain yan. Bayad kami ng China. Di ba? Alam mo yung Infinitus Agency? Oh, di ba? May mga troll farm. So, tulungan kami noon. Ano pa? Ano pa bang natupad mo? Ay, yung inflation rate. Ang baba na, no? Ang mumura na rin ng mga bilihin ngayon. At ang tagal ng Kadiwa, no? Ang mumura ng mga bilihin sa Kadiwa. Ah, napatupad na din siya sa ano, mga local governments. Meron na din. Bakit? Kaya ko yung siraan. Ganyan naman ako eh. Basta mga press conference, kaya ko siraan yan. Ganon si Sara. Di ba? Ah, ganon. Ang pangit ko na. Ganon si Sara niya, girls and boys. Kayang-kaya niyang gawin yan. Yung tinatanong nga, patungkol dun sa ano, dun sa bigas, di na naman daw siya naniniwala. Tulungan mo, girl! Kaya ka natatanggal sa national security. Nakakatakot ka. <laughs> You're a threat. Di ba? Ang malala, you're a threat within the administration. Yan nakakapikon, nakakatakot. Puro ka mura, puro ka kadiliman, kasamaan. Why don't you just live and make your living reasonable? So when I say reasonable, I am after in- again, naputol. Okay. Okay, make your living reasonable. Living reasonable. So when I say reasonable, go somewhere else, look for peace. Tanggalin mo yung hatred mo, B. Wala namang sa'yo yung sinasabi. Alam mo ang ginagawa ng P C O, ang Malacanang, ang Office of the President, lahat lang naman rebuttals eh. Ikaw yung gumagawa ng mga sentimento. Lahat, as in, tingnan mo mga D D S, napapahamak talaga. Mga D D S na yan. Ah, di ba? Inom muna tayo. Ganon yung pag-inom, at may emosyon. Bakit ka nag-iinom?
Dapat emosyonal. <laughs> Nakakapikon kasi, di ba? Magmababa, mag twenty pesos ang bigas, mapamahal. Galit ka. Lagi kang galit, lagi kang inggit, inggitera. Sara Duterte, the Birding Mary. Birding. Mm, green ka, di ba? Kulay mo. At least Maria. Maria ka, girl! Tagay. Mga D D S. Nakakapikon kasi. Hindi man ako galit sa kanya personally. I don't know her. It's just what she is doing. She's ruining. She is damaging the image of administration. Isa kang, honestly, isa kang anay. Oh, don't take it personally. It's like you keep on damaging certain posts. Diba? Nagawa sa kahoy. Salamat ka nga, kahoy pa lang yung paghalintulad ko sa ano status ni P B B M eh. Yung gaya ng ama mo, super bakal, bakal-bakalan B. Oh, tingnan mo. Nagkaras. Andon, sa dahig. Ganun dapat uminom, may emosyon. Di ba yan? Ano pa mapag-uusapan natin ngayon? Ikuwang-kuha nyo na yung pikon ko. Sa rally.
Kapag tayo ay boboto na. Hindi na natin tinana- tinatanong ano ba ang pangako niya noon na siya ay tumatakbo.
Alam mo, napanood ko na to ilang ulit na.
Tinupad
And after ko mapanood yung buong video ng kanyang pag-endorso ng mga ng P D P Laban, na laban na laban, Quiboloy, Robin Padilla, napakalaki ng pakinabang niyo sa Kongreso, if, if ever. To tell you honestly, puro siya tanong, sabi, pero kapag in, tinanong mo yun sa kanya, I really don't think makakasagot siya. V P, ano na pong napatunayan mo? Maliban doon sa librong Isang Kaibigan. Controversial pa yung sagot na yun about sa pagiging kaibigan. At di kinaya ng pride niya na sinagot niya yun. Because gusto niyang sabihin na pinapasa ko na po sa Kongreso o sa Senado yung mga kasagutan at bahala na po silang magbigay ng husga. Mga ganun, di ba? Ganun yung mga sagot niya, templates. Mga may sariling format. Wait lang, yung niluluto ko saglit lang. So ano pa? Ano pa yung mga sinasabi ng lola nyo, ang Birding Mary na si Sara Duterte?
<sighs> Proud na proud siya kasi sobrang laking tulong ni Imee Duterte sa kanya. Where in fact, Imee Duterte is a user. Kung saan may ano, may tunog, andun siya. So, ginagamit, actually, ginagamit nyo nga lang yung ano, nangyari kay Digong eh. To strengthen yung ano nyo, yung alyansa nyo. What, what's happening? Ito naman si Kaufman. Si Kaufman talaga na napakasinungaling. Alam nyo guys, kaya siguro kung nakuha si Kaufman kasi kailang, kaya talaga, nakakababa, napakababa ng credential, ng credibility, no? Napakasinungaling na attorney. Diba? When it comes to even technicality, pwede naman talaga sabihin na dininay. Yung sagot niya na kailangan um, ilimit yung mga pagkakilanlan ng mga gagawing um, yung magtitestigo. Di ba? Kasi yung mga participating victims na tinatawag. Tinidora ang Kaufman. Mga sinungaling talaga. Mga D D S, mga sinungaling, mga fake news, mga fake news makers, mga um, enablers, mga fake news peddlers, mga ganon kayo, B. Nakakagigil. Pumapait na siya. Ganon talaga, di ba? Wait lang, maghanap pa tayo. This has been circulating po all over social media platforms, Facebook, TikTok, YouTube. Ito. Newly downloaded lang siya, eh, tas pinost siya. Pero matagal, alam mo, may pronouncement pa lang na magkakaroon ng twenty pesos, meron na kayo agad ganyang kaitim na bigas. Di ba? So, ito yung N B I, headed by N B I Director, um, Sir Jaime Santiago, B. Santiago. To the highest level yung ano niya, warning niya. Kasi do not make another fake news kasi nga mainit sa inyong mga D D S ang government because you, again, di ba, may mga trolls, may mga troll farms na binabayaran yung China. There is an allegation na, yes, it's allegation, but it has been announced po during the National Security Council, um, I think, meeting na pinublish naman, na meron silang mga resibo, naka-cheque pa, nine hundred thirty thousand I think. Oh, excuse me, hindi lang yun. At they are making a lot of reports. B, kung ano yung achievement ng trolls. Yan ang sinasabi ko, nanghina na ako eh.
Sabi ko pampatulog lang eh. Hanggang pambangungot pa yata to. O, di ba? Nakakagigil kayo.
Ante,
Ang kapal ng mukha nyo. Ang lakas yung gumawa ng mga ganitong ano, no?
V P Sara,
Ay, ito yung next ko.
para masabi ko sa
Wait lang. Ipo- wait lang. Ganda tong topic na to. Anyway, anong masasabi nyo? Di ba? Ang kakapal ng pagmumukha nyo. Mga D D S. Ah, kunwari, trader, trader. Bakit? Anong masasabi nyo? Mga D D S, gumagawa kayo ng mga fake news para matalo nyo yung kadiliman. Kasamaan kayo. Kasamaan na kayo, tatalo nyo yung kadiliman, B. Eh, kayo, kayo na lang, B.